Ganyan na ngayon. Ayun. Nandun yung hagdan. Sobrang ganda na dito. Ayun. Yan. Grabe, ganito na pala dito. Ng graba. Naayos na dito. Ayan. Pasig Bigyang Buhay Muli. Ayan, tarpaulin. Ayan, welcome back po ulit mga kabayan sa aming channel. Ayan, nag-update tayo ng Pasig River Esplanade dito sa MacArthur Bridge. Ayan. Linggo na ngayon natin. Ayan yung inauguration. Ayan. Ayan. Ang ganda mga kabayan, no? Hindi na lahat yung mga ilaw. Dito sa MacArthur Bridge nakabukas. Sa Quezon Bridge ang sarado. Ayan, ang ganda. Pag may mga naglalakad na, oh. Sobrang ganda na dito. Ayan, daming mga nilagay na mga halaman. Ah, iba't ibang klaseng halaman din. Ayan, ayan, bulaklak din. Ayan, pintura na. Ganda. Ito nga lang, kayang mapuntahan to ng mga tulongge o pasaway. Kayang-kayang talunin. Ayan, ganda. At wala pa mga namamasyal. Oh. Baha pa dito. Ganda, grabe. Panalo. Ang laki ng nagbago, no?
Sobrang traffic ngayon eh. Papunta ng Santa Cruz. Ayan, papunta ng Carriedo. Ito yung mga aayusin. Kaya itong mga building na to. Yung iba talagang sira na. Ah, yung mga ano pa, mga basura pa sa gilid. Ayan, ayusin pa yung mga yan. Ito, ganda na. Sa uh, gilid ng Manila Post Office. Ayos na. Parang babagsak na tong ano, itong pader. Nakahilig na. Sa kabilang side tayo ng MacArthur Bridge. Ayan. Monumento ni General Douglas MacArthur. Ayan. Nakaharap siya sa ano, sa Manila Bay, sa Roxas Boulevard. Andun yung Pasig River sa likuran. Ganyan yung ano eh, nasa tarpaulin, nakatalikod. Tingnan natin kung anong gagawin dito. Sobrang traffic ngayon dito sa ano, sa MacArthur Bridge. Ano, tingnan natin. Ah, dito. Dito muna nilagay yung mga ibang gamit. Ayan na. Hmm. Ganda na. Hmm, nilagyan na ano to ng graba. Naayos na dito. Oh. Ayan. Pasig, Bigyang Buhay Muli. Ayan, tarpaulin mga magiging redevelopment na ano, ng Lawton. Hmm. Hmm. Ah, bukas na yung classic na lamppost. Ayun, may ano dun, no? May hagdan dun, no? Sa dating mga yung mga barong-barong mga bahay. Ang ganda na talaga, oh. Ayan. Ay, may ano pa, may, may mga basura pa doon sa ano. Oh, parang poste to na hindi na natuloy. Kaya, mga ano pa, mga bulaklak pa, oh. May, may mga fern. Ayan. Ganda. Yun na lang ang hindi napipinturahan, yung sa kaliwa.
Hindi pala dito, may mga halaman. Para ano, ma, ano niya, ma-maintain, maalagaan. Ayan. Yan. Grabe, ganito na pala dito. Ayun, may mga ano pa dun, mga bulaklak pa. Hmm, may pearl. Ganyan na ngayon. Hmm. Nandun yung hagdan. Pero ano lang siya, ordinary na hagdan. Walang mga ilaw. Ayan. Yun. Sa may ilalim ng Quezon Bridge, mayroong mga ano eh, mga ilaw. Ayun. Maganda, diba, mga kabayan? Ayan. Isa pa. Ayan. Dati marami mga bahay eh. Ayan na. Good. Ayan, doon doon meron mga mga halaman. Ito rin. Ayan, nandun yung drainage. Hindi pa masyadong tapos. Ayan. Diba? Meron talaga siyang gap. Ayan. Kita yung Pasig River dito. Ayan. Ayan. Ganda lalo pag may dumadaang L R T. Ayan. Ganyan na ngayon, no?
Ayan. Dito rin pala mayroon mga mascots. Ang ganda ng yung mga ilaw, yung mga balustre. Ayan yung papapicture dito. Dito sa Esplanade, ang daming ilaw. Pero doon sa Valle de la Industria, ayan, halos wala. Ayan. Ayan. Meron na rin ano doon, ha? L E D lights sa ano, sa may ilalim ng L R T one. Ayan. Ito meron ng pintura. Kaliwa wala pa. Ayun, yung hagdan.